Morning! Ito na yung na-harvest ko na itlog na naman, guys. Ngayon na naman naisipan mag-video. Araw-araw ako nag-harvest ng itlog, pero ngayon ko lang naisipan na naman. Sa dami ng ginagawa ko kasi, guys. So, ayan sila, guys. Mga pugo namin na ano. Ayan na, nangingitlog. Yan. Hilera yan, tatlo. Tatlo yan hilera doon, guys. Yan. O, guys. Tapos ito yung painuman nila ng tubig. Yan. Lalagyan ko yan ng tubig everyday. Ito yung sa kabila. Ayan yung sa kabila. Dalawa din yan. Dalawang hilera yan. Yun. Ito yung kinakain nila, guys. So, feeds. Araw-araw yan. Nagpapakain kami. Sa umaga, isang beses. Sa hapon, isang beses din sila pinapakain. Pinupuno yung mga lagayan nila pagdating ng hapon para sa gabi, hindi sila maubusan ng pagkain. Ayan sila, guys.